Los Angeles Lakers at Marcus Smart nagkausap na at Nikola Jokic nag-decline na sa Nuggets. Pero bago yan, habang bumibilis ang mga kaganapan sa liga, gumagawa na rin ng mga hakbang ang Los Angeles Lakers. Ayon sa ulat ni NBA insider Anthony Irwin noong kahapon, nagpapakita raw ng interes ang Lakers sa tatlong manlalaro na sina Matisse Thybulle, Ayo Dosunmu at Marcus Smart. Bagamat wala pang formal na kasunduan, nagsimula na umano ang pag-uusap sa pagitan ng mga koponan. Ang interes ng Lakers sa mga nasabing manlalaro ay nagpapakita ng posibleng direksyon ng team, mas matibay na depensa at dagdag na lalim sa bench bago magsimula ang 2025 to 2026 NBA season. Si Matisse Thybulle, na kasalukuyang nasa Portland Trail Blazers, ay kilala sa kanyang matinding perimeter defense. Maari siyang gamitin ng Lakers para bantayan ang mga elite scorers ng kalaban. Si Marcus Smart naman, isang veteranong guard, ay may reputasyon bilang matapang at vocal leader. Naghihintay ang maraming team kung mawa-waive siya dahil kung oo, maaaring makuha siya ng Lakers nang hindi kailangan makipag-trade. Samantala, si Ayo Dosunmu ng Chicago Bulls ay isang batang guard na kilala sa kanyang bilis at energy sa court. Maaaring makita ng Lakers ang potensyal niya bilang spark plug off the bench at bilang player na maaaring lumaki ang papel sa hinaharap. Sa ngayon, wala pang konkretong alok na inilalabas ang Lakers, ngunit malinaw na naghahanda sila para sa mas kompetitibong roster. Matapos ang kanilang kabiguan sa playoffs at sa limitadong salary cap space, kailangan nilang maging wise sa pagbuo ng koponan. Abangan ang susunod na galaw ng Lakers habang papalapit ang training camp sa September. Samantala, sa kabila ng kabiguan ng Los Angeles Lakers na muling makuha si Dorian Finney-Smith, malinaw ang direksyon ng kanilang front office, ang bigyang prioridad ang cap space para sa 2027 free agency. Ayon kay Dave McMenamin ng ESPN, target ng Lakers na pumirma ng isang max-level free agent pagsapit ng taong iyon. Kanina, isang malaking pag-asa ang dumating para sa Lakers nang iulat ng Denver Post na si Nikola Jokic, ang three-time NBA MVP, ay ipagpapaliban muna ang kanyang kontrata extension sa Denver Nuggets hanggang sa susunod na taon. Bagamat may advantage ito kay Jokic dahil pwede siyang pumirma ng mas malaking kontrata sa 2025, binuksan din nito ang posibilidad para sa Lakers na pagsamahin si Jokic at Luka Doncic na matalik niyang kaibigan sa NBA. Sa ulat ni Bobby Marks ng ESPN, tinanggihan ni Jokic ang isang 3-year, 200 million extension ngayon upang maging eligible sa mas malaking 4 na taon na kontrata na may dagdag na 77 million. Kung hindi pipirma si Jokic ng extension at hindi niya kukunin ang kanyang 62.8 million player option, pwede siyang maging free agent sa 2027. Sa ganitong senaryo, maaaring mapilitan ang Denver na i-trade siya kaysa mawala ito ng walang kapalit. Ayon kay Eric Pincus ng Bleacher Report, umaasa ang Lakers na dahil sa malalim na ugnayan ni Jokic at Doncic, pipiliin ni Jokic na lumipat sa LA. Kapalit nito, maaaring ialok ng Lakers ang halos lahat ng kanilang batang talento at draft picks. Samantala, kahit na niretool ng Nuggets ang kanilang roster sa paligid ni Jokic, kabilang na ang pagkuha kina Cam Johnson, Tim Hardaway Jr., Jonas Valanciunas at muling pagbalik ni Bruce Brown Jr., hindi pa rin garantisado ang pananatili ni Jokic. Ang Lakers naman ay pumirma kay DeAndre Ayton bilang bagong starting center. Ngunit kahit na number 1 pick si Ayton, hindi matatawaran ang kalidad at husay ni Jokic na siyang tunay na inaasam ng Lakers para sa mas malalim na championship run.